Ito mga ka-aksyon, mag-aama sa Guinobatan Albay, dalawang taon nang iniwan ng kanilang ina. Ngunit maliban sa sila ay iniwan na, ay tinangay pa raw nito ang pera na nakalaan dapat sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Eto si Tatay Ricky kasama natin. Magandang hapon, Tatay Ricky.
Magandang hapon naman po, ma'am.
Apo, Tay, maaari niyo po bang maikwento sa amin na ano itong pera na tinangay po ng inyong misis?
Yung eight, para po sa four piece po sa A T M.
Ay yung A T M po na para po paglagakan ng pondo, ng tulong ng uh, D S W D para sa four-piece member, eto po yung tinangay ni Missus Apo.
Opo.
So ibig sabihin, yung buwan-buwan pong pumapasok sa A T M ay hindi po napupunta sa mga anak po ninyo.
Hindi po.
Okay. Kailan pa po umalis itong misis nyo, Tay?
Yung December pa po, mga two years na po ngayong December.
De- December twenty twenty-two.
Opo.
Imagine, dalawang taon na tinangay ni Missus yung four-piece uh, A T M at siya lang yung nakikinabang.
Opo.
Mm-hmm. Paano po humantong yung relasyon niyo po, tatay, sa hiwalayan ni Missus?
Dati po kasi po nagtatrabaho po siya sa ano sa Ligao po sa Churros Farm.
Mm-hmm.
Tapos po nung pinagpupuntahan ko po siya, pagbabawalan po ako pumunta sa pagtatrabahuan niya po.
Ayun, si Missus ay nagtrabaho sa isang farm sa Ligao.
Opo. Ligao po.
Tapos, uh, pag gusto mong pumunta doon para magbisita, pinagbabawalan ka.
Opo.
Eto bang si Missus ay stay in po doon sa farm?
Opo, S T N po.
So, stay in. So, anong araw lang po siya umuwi sa inyo?
Pag ano po daw niya po, day off niya po, pag linggo, di naman po umuwi po.
So, pag linggo, dapat yung pag-uwi niya, pero hindi umuwi.
Hindi po.
So, halos doon na po nakatira itong si Missus Mga ilang buwan po siya doon nagstay sa farm na yon?
Opo. Ano po, nasa three months po.
Three months.
Opo.
So, sa loob ng three months, talagang stay in si Missus At nagagalit pag gusto mong pumunta doon.
Opo.
Bakit po, tay? Uh, bakit ayaw ni Missus sa tingin niyo pong papuntahin kayo doon?
Kasi para po may tinatago po siya eh.
Parang may tinatago.
Opo.
Parang merong ibang lalaki.
Opo.
Pero hindi nyo naman po napatunayan.
Hindi naman po.
Okay. So, habang nandoon si Missus sa farm na yon, meron naman kayong komunikasyon.
Meron naman po.
Okay. So, sa loob ng three months na naandun siya, hindi siya umuwi. So, after three months, saan na po napunta si Missus?
Naglipat po siya ng pagtatrabawan po.
Lumipat ng pinagtatrabahoan, saan na po siya lumipat?
Opo. Dito po sa Camalig, sa Karinderya.
Sa karinderya sa Camalig, okay.
Opo.
Nung naandyan na po siya sa karinderya sa Camalig, nauwi na po siya or stay in pa rin po doon sa karinderyang yon?
Nag-uwi din po siya. Tapos pagbalik niya po sa tatrabawan niya po, doon po na, ano, na, nahuli po ng amo niya. Sabi po na may kinakasama po, sinusundo po ng lalaki.
Ayun, so doon na sa karinderya na found out ninyo na meron po siyang kinakasamang lalaki.
Opo.
Dahil yung amo po niya ay nagsabi sa inyo.
Opo.
Okay. So after that, hindi na po umuwi sa inyo si Missus
Umuwi din po.
Umuwi pa rin.
Opo.
Lakas ng loob, umuwi pa rin.
Opo.
Tapos, nag-usap kayo.
Nag-usap po, po kami.
Ano na pag-usapan nyo? Pinagsabihan mo ba siya? Tinanong mo siya kung totoo ito?
Amo po.
Tapos, nag-away na kayo.
Opo, nag-away na po kami.
Tapos, nung nag-away na kayo, Tay,
Ayun po, gusto niya po makipaghiwalay.
gusto niya nang makipaghiwalay. Nakakuha si Missus ng tiyempo.
Opo.
Okay, so, nung nagsabi siya sa'yo na gusto niya nang makipaghiwalay, pinigilan mo ba or talagang gusto mo na siyang lumayas?
Di pa man po.
Hindi pa. So, mga pinigilan mo pa rin siya.
Opo, pinigilan ko rin.
So, ibig sabihin nito, Tay, kahit niloko na kayo ni Missus, gusto niyo pa rin buo yung pamilya.
Opo.
Gaano mo kamahal itong si Missus?
Mahal na mahal ko po para sa mga anak ko po.
Okay, mahal na mahal pa rin ni tatay kahit ginawa na siya ng mali ni Missus Pero ngayon po, Tay, ano po yung trabaho nyo?
Isa lang po akong construction worker po.
Huwag nyo pong ilalang ang pagiging construction worker nyo po, Tay. Napakahirap po ng trabaho. Sa init, ulan, uh, bigat ng trabaho, patuloy pa rin po yung pagtatrabaho para sa pamilya na, Tay.
Opo.
Tingin ko sa inyo, Tay, mabait po kayong asawa. Mabait. Kaya po dumating sa punto na kahit niloloko na po kayo ni Missus, ay nagawa niyo pa rin pong patawarin at nagawa niyo pa rin pong pigilan si Missus Opo.
Opo.
Ilang taon na kayo, Tay, na hindi magkasama ni Missus?
Dalawang taon na po.
Sa loob ng dalawang taon, Tay, naghanap din po ba kayo ng iba?
Hindi po.
So umaasa pa rin po kayong mabubuo kayong pamilya.
Sana po.
So, paano po yung mga bata, Tay? Ilan po yung anak po ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Yung mga bata, Tay, paano hinahanap po yung nanay nila? May, may mga times po bang hinahanap si nanay? Or wala na po din silang pakialam sa nanay nila?
Parang wala na po pakialam kasi po.
Uh, parang tanggap na nila.
Opo, parang tanggap na nila po.
Okay. So, ilang taon yung bunso nyo, Tay?
Eight po.
Eight. So, malaki na talaga, no? Parang tanggap na din na wala yung nanay nila na nag-aasikaso sila sa kanila. Ikaw na lang po, Tay. Gaano kahirap po, Tay, na mag-isa nyo pong kinakayod yung tatlong anak po ninyo?
Mahirap po.
Sige lang, Tay. Huwag nyo pong pigilan yung uh, uh, luha po ninyo, Tay, para mailabas nyo naman po dyan, Tay, yung bigat na nararamdaman po ninyo. Kung makita nyo po itong si Missus, ano po yung gusto nyong sabihin sa kanya? Ano po yung tawag mo sa kanya, Tay?
B po.
Ha?
B.
Be. Okay. Kung nakikinig itong si Be, ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Tay? Pigil na pigil ka talaga tayo, no? Kahit alam po namin dyan, parang nagkukumpos po kayo ng gusto nyong sabihin, pero ramdam po namin, Tay, na halo yung emosyon nyo, galit dahil iniwan po kayo ni Missus, ipinagpalit po kayo sa iba, tinangay pa po yung A T M na dapat po ay para sa mga anak po ninyo.
Opo.
Ano po yung nararamdaman niyo, Tay? Galit, lungkot?
Sakit po. Ga- magasa- Galit po, masakit. Lungkot.
Galit na merong sakit.
Opo.
Sakit dahil mahal mo pa rin siya. Galit dahil ipinagpalit po kayo sa iba. Okay. Okay lang yan, Tay. Wala pong problema kung ang isang lalaki po ay umiyak, Tay. Para po makita ni Missus na talagang napakabigat sa loob po ninyo yung naging desisyon niya. Hindi lang po kayo yung iniwan, pati po yung mga anak ninyo. Ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Sige po, Tay, ilabas niyo po yan, Tay, sa loob ng dalawang taon na kinimkim niyo po yung galit, yung lungkot, ilabas niyo po ngayon, Tay. Malay niyo po, mapakinggan ni Missus, makonsensya siya. Isipin mo, Tay, kaharap mo itong si Missus Ang pangalan niya, ang tawag mo ay Be. Sige, ngayon po ba Be pa rin yung tawag mo sa kanya kahit niloko ka na? Pero siyempre, Tay, hindi po lahat ng mabait ay dapat nangyari po ito sa inyo. Ano po, Tay? Okay po, Tay. Eto, Tay, nasa kabilang linya na ng telepono si Police Major Meriel Edith Reyes, ang Assistant Chief ng Anti-Violence Against Women and Their Children ng Women and Children Protection Center. Magandang hapon po sa inyo, Police Major Reyes.
Magandang hapon din po, ma'am. Kumusta po?
Opo, eto po, ma'am.
Merry Christmas.
Opo, eto po, ma'am. Tuloy pa rin po ang ating pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, especially eto pong si tatay na iniwan po ni Missus, inabandona po ang kanyang mga anak, binitbit po yung A T M card na dapat po ay mapakinabangan ng kanilang mga anak. Uh, Police Major, may maari po bang isang pangkaso sa isang ina na in- in- inabandona po ang kanyang mga anak?
Oo nga po, narinig ko yung ah, kwento ni Tatay Ricky at ah, bibihira lang po talaga ang mga ganyang ah, tao na ah, despite na may mga ganyan, panloloko, pero tumatayo pa rin silang ama't ina at nagmamahal pa rin. So Tatay Ricky, sa inyong ah, dinudulog po na problema, ah, ayon po sa kwento ay yung nga po, ah, iniwan, iniwan to kayo at yung mga anak ninyo, tama po ba?
Opo.
Opo, tapos ah, base din sa impormasyon ay ang kanilang mga edad ay twelve, eleven at saka eight yung kanyang mga eh, mga edad nila.
Opo.
Opo, ma'am, mga uh, minor de edad po na talagang nangangailangan ng uh, pag-aaruga ng magulang, pagkalinga ng isang ina, pero talaga pong wala na.
Oo. Pagkalinga. Opo.
Ipinagpalit po yung pamilya niya para lang po sa isang lalaki.
Opo, opo, naintindihan ko din po 'yun. Okay, so yun po tatay at, at saka din sa four-piece na card, ay yung ano po na nasa kanya po ba yung A T M na yon?
Opo, nasa kanya po.
Opo, ma'am, nasa possession po ng nanay yung A T M po na dapat po ay doon po pinapasok yung tulong.
Oo, so hindi nagagamit hindi nagagamit nagagamit ito sa tamang paggagamitan dapat lalo sa ma- sa pamilya.
Opo, opo, Police Major. So ano po ba yung karapatan ng isang ama sa ganito pong sitwasyon na dapat po ay yung mga ganitong benepisyo na ibinibigay po ng gobyerno ay dapat po mapunta uh, dito po sa mga benepisyaryo, ito pong mga anak?
Yes, opo. Uh, unang-unang, uh, ano po, yung sa pag-abandona ng iyong asawa sa inyo, uh, ayon po sa ating batas, meron po tayong uh, batas sa Revi- uh, Revised Penal Code, yung Article two seventy-six, kung saan yun po, nandoon po yung nakapaloob doon yung abandonment ng isang uh, magulang kasi ang pag, uh, kakaroon ng uh, anak ay shared responsibility, ibig sabihin, nanay at tatay ang dapat mag-aalaga at may mga obligasyon. Pero ayon sa kwento niyo po ay uh, uh, iniwan kayo. So sa ito, i, sa pangangalaga na lang ninyo ang mga anak ninyo. Tapos, uh, kaya nga po meron tayong uh, sa R P C ay meron tayong kaukulang uh, uh, batas na rin na pwede niyong gamitin po para sa sa pagsampa niyo ng kaso against sa inyong asawa kapag uh, uh, napatunayan po. Siyempre may mga requirements din po ang ating korte kung ano yung mga uh, dahilan. Yan. So, ipapakita natin lahat po yun pagdating po dun sa korte. And then pagdating po dun sa ating sa four Ps natin, tatay, uh, meron ding uh, provision po pagdating sa uh, sa four Ps. At sabi mo nga, uh, dapat po ay ito ay, ay programang binibigay sa mga pamilyang may mababang kita na dapat po uh, gagamitin ito sa mga sa pamilya mismo. Pero dahil uh, na kay nanay lang yung A T M, yung uh, ano na yon, hindi siya ang gumagamit, hindi nagagamit sa mga anak. So ang gagawin po natin ay uh, ayan, maaari tayong yung, uh, mag-request ng paglipat ng benepisyo sa kanyang sa, sa pangalan, sa mai-transfer po. Pero siyempre lumapit po tayo sa ating mga L S W O, yung mga lokal natin social workers, para po sa mga kaukulang mga requirements. Yan, no, lumapit lang po tayo doon para ma-guide din tayo kung anong mga proseso natin gagawin. And same with po doon sa kaso ninyo. Uh, meron silang mga assess po muna na gagawin para sa para po dun sa sitwasyon ninyo, tatay. Oo po.
Okay.
Tapos, uh, pwede rin tayo lumapit po sa ating mga kumonsulta po sa ating P A O, yung uh, Public Prosecutor's Office natin, para matulungan tayo kung anong mga proseso. Ayan, yan po yung mga hakbang natin, tatay, para matulungan kayo.
Opo. Police Major, Police Major, dahil eto pong si tatay at ito pong inireklamo niyang asawa ay kasal po sila.
Opo.
So pwede din po ba itong magsampa ng kaso dahil nanlalaki po itong si Missus?
Opo. Uh, pagdating po dun sa ano niya, kailangan po merong mga ebidensya tayong ipepresenta na rin pagdating dun sa, eh, sa akusasyon natin na sa panlalatiman niya, kailangan po meron tayo maipresenta mga ebidensya sa korte. Uh, ayon po sa ating batas na rin, ay may kaukulang parusa na rin po sa ganyan.
Okay.
Pero At kaakibat mo, dapat meron tayong maipresenta din mga ebidensya.
Opo. Uh, uh, Police Major, ano po ba yung maaring asahan na proseso ni Tatay? Uh, dahil desidido po ito, syempre, inilapit dito sa aming programa, meaning to say, desidido po itong magsampa ng kaso at reklamo.
Oh, yan po. Uh, unang-una muna, lumapit tayo sa ating mga social workers para magkaroon ng assessment. Meron silang i-case management muna nila yung sitwasyon tatay. Kasi nga siyempre involved po ang iyong mga anak na naabandona, na hindi na naibibigay yung tamang uh, pag-aalaga sa kanila. And then, ang mga yan po ay uh, kakailangan din po kasi sa, sa korte. And then, lapit na po tayo sa ating family court para matulungan tayo sa ating proseso. Ngayon po, pagdating po dun sa uh, sinasabi natin uh, pag, ano, pag iwan dahil sa ibang lalaki, uh, lapit lang po tayo sa ating police station. Eh, provided po meron tayong mga ebidensya na maipresenta para doon po magsisimula ang ating investigasyon.
Opo. So with that po, uh, Police Major Edith Reyes, maraming maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo.
Yes po, magandang hapon na rin po.
Okay? Eto naman Tatay, ano, para malaman mo ang uh, maaring gawin mo, Tatay Ricky, nasa kabilang linya na ng telepono ngayon si Sir J I. Dalia, Section Head ng Regional Case Management Section ng Department of Social Welfare and Development Region Office five. Magandang hapon po sa inyo, Sir Jay.
Magandang hapon din po, ma'am.
Opo, eto po Sir Jay, uh, gusto po naming malinawan dahil yung pinaka-concern po ni Tatay Ricky ay ito pong benepisyo na ibinibigay po ng inyong tanggapan ng da, gobyerno para po sa pamilyang kapos po sa buhay. Ano? Maari po bang mailap, uh, mailipat po yung pangalan ni Tatay, etong four-piece account na nakalaan po sa kanilang mga anak pero nasa pangalan pa po ng kanyang misis na dalawang taon na pong umalis sa kanila at inabandona na po sila.
Sige po. Sa, sa sitwasyon po na nabanggit, kung saan ang kustodiya ng mga bata ay nasa kanilang tatay at ang cash card naman po ay hawak ng nanay na siyang uh, nung siya po ay umalis sa kanilang bahay, ang pinakamahalagang konsiderasyon po sa pagresolba ng isyong ito ay ang best interest po ng mga bata. Ang kanilang kalagayan at kapakanan ang magiging uh, pangunahing batayan po natin uh, sa pagdedesisyon kung ililipat nga po kay nana, kay tatay, uh, yung pagiging grantee.
Opo.
Uh, grantee po kasi yung tawag namin doon, no, sa kung kanino po nakapangalan uh, yung, uh, yung cash card at kung sino po yung uh, uh, nag-a-attend do ng mga family development session, no, uh, responsableng adult sa, uh, sa pamilya na nagko-comply po sa mga kondisyon ng programa.
Mm-hmm.
At sa four P's program po, no, layunin natin na itaguyod ang pagpapabuti ng buhay ng mga partner beneficiary, particular na po sa pamamagitan ng pagpapalakas ng uh, edukasyon at kalusugan ng mga bata. Kasama rin din po po yun nung pagpag, pagsusulong po natin ma- ng matibay at ah, masayang pamilya na nakabatay sa responsableng paggabay at tamang pagpapalaki ng mga ah, bata.
Opo.
Ngayon po, dito sa kaso ni tatay, sa pagkakataon na mayroon po na hindi pagkakasunduan at nagiging sanhi po ng paghihiwalay ng mga magulang, nagsasagawa po ang ating mga social worker o ating mga case manager ng case assessment para matukoy po natin kung nakanino po talaga yung uh, kustodiya ng mga bata at kung sino ang susunod na responsable na adult na magiging grantee at tatanggap po ng ah, cash grants para sa mga bata.
Okay po.
Once ma-establish po natin na na kay tatay po talaga yung custody ng mga bata, ah, we may process po.
So,
Pero hindi lamang po yun, ma'am, yung ah, maaaring ah, situation natin kasi sensitibo po yung case natin ah, kay tatay, no? So mahalaga po dito yung professional ah, assessment ng ating ah, case manager.
okay. So malinaw po, Sir Jay, na dadaan po muna sa isang uh, case assessment para po malaman yung custody po ng mga bata ay talaga pong nasa tatay. So ngayon po, uh, Sir Jay, the moment na malaman po, okay po yung proseso, uh, napatunayan po na talagang na kay tatay yung pag-aaruga ng mga bata, madali na lang po yung paglilipat po ng pangalan uh, nitong uh, beneficiary or ito pong uh, yung card, yung account po ay maililipat na po mismo kay tatay.
Yes po. Ah, y- um, opo, may, may proseso po tayo na tinatawag na change grantee, kung saan ang pagiging grantee ay maaari po natin ilipat sa isang miyembro ng pamilya kung ito po ang pinakaangkop na akbang, na hakbang.
Mm-hmm.
Halimbawa po, sa nabanggit, kung si tatay po talaga ay makikita naman natin na siya ay responsable at na kanya po talaga yung mga bata, ay maaari po natin ilipat kay tatay yung pagiging grantee. Or ang maaaring option naman po, may mga kaso din po kasi tayo na ah, parehong magulang ang wala sa tahanan. Kaya ang nagiging grantee po natin ay yung mga bata mismo. So pipili po tayo kung sino po yung pinaka ah, next po na responsible doon sa mga bata. So pwedeng minor grantee po. At sa pagkakataong ito naman, kung yung bata po, sa bata po natin ipapangalan yung pagiging grantee, magtatalaga po tayo ng guardian na gagabay sa kanila kasi mayroon pong mga alituntunin na dapat sundin, may mga kondisyon para magabayan po sila sa ah, sa programa kasi yung pagbibigay po ng cash grants ay nakabate din po sa pagsunod nila sa kondisyon ng programa. Halimbawa po, ah, dapat po ay ah, dumadalo sa buwanan na family development session at ah, yung mga bata po ay naka-enroll po talaga sa, sa paaralan.
Ayun. So, matanong ko lang si tatay, eh, tatay, ito po bang mga anak po ninyo ay nag-aaral pa rin?
Opo, nag-aaral po.
Opo, nag-aaral pa.
Nag-aaral po.
Kayo po ba ay nag-a-attend din po ng mga patawag na mga meetings?
Pag nandito po ako,
Opo, pa nandito ka, bakit ay saan ka po napunta?
sa trabaho po sa
Ah, sa trabaho. Pero kayo po yung nag-a-attend.
po ako po.
Opo. So, Sir Jay, napakinggan po natin si tatay, ano, um, siya po yung nag-a-attend pag may mga patawag pong uh, pagpupulong or meeting po para sa kanila. Uh, so, ang pinaka-importante po nito, Sir Jay, yung ah, yung welfare po ng mga bata, ano po, dahil ito naman po talaga yung pinaka-objective nito pong programang ito, makatulong po tayo sa mga pamilyang nangangailangan po ng tulong mula sa gobyerno.
Yes po. Yes po, tama po. Opo.
Apo.
Kaya po, ah, hinihikayat din po namin si tatay na